And for this video is i-install natin tong RCB na caliper sa Mio Soul i 125. Nabili natin to sa Ace Precision sa Shopee. Yun, may sticker nakasama sa loob. Tapos yung RCB na sticker. Tapos, syempre yung caliper. Tapos yan, RCB rin na tawag dito, keychain. Napakadami ko ng ganito. Ito yung caliper itself. Pang ano pala to?
I don't get what I want, I get what I need. Every single day I'm heading off to my dream, and I get everything that I damn well please. I don't give a damn if you all listening to me, cause I run it. I'm the only one that really want it. I'm the only one that's really on it.
NMAX and Aerox. Kapag kakabit nyo sa Mio Soul ay hindi gaya ng sa Mio Sporty. Hindi sila tugma. Ang katugma ng Mio Sporty yung Mio i 125. Bale, pinapalitan ko nga ito eh kasi yung unang nabili ko Mio i 125, pumayag naman sila. Kasi nagkaroon ng onting hindi pagkakaintindihan din. Pero solid, pinalitan nila. Tapos may kasamang banjo bolt. Tsaka copper na tawag dito. Basta para dito sa banjo bolt. <laughs> Pero bumili ko ng banjo bolt na iba. Para stainless, di na kinakalawang. Yun. Yun. Suwabe yan dyan. Yun. Kakabit ko lang pero hindi ko na ipapakitang ibibleed ko. Tsaka maging partner niya itong rotor disc na floating. Legit na floating siya eh. Ay, mag-focus in. Ayun o, kita niyo naman. Ito. Di ba? Hati siya. Legit siya na floating. Di gaya nung iba, pintura lang. Akala ko floating, hindi pala. Tapos yan, may buttons. Ay, tumama. In-install ko kasi ito nung una. Brand new ko ito nabili. In-install ko ito nung una. Tapos yung caliper. Ay, oh, yung caliper ko. Yung stock. Tumatama dito. Saan na ba yung ito? Ayun. Tumatama dito kaya kinalas ko. Hindi compatible sa stock na caliper. Kailangan mong mag-upgrade nitong RCB na caliper na 2-pot kasi mas makitid yung brake pad niya pero mas malapad pa side. Eh yung stock kasi malapad yung pag ganun niya pero yung side niya makitid. Tsaka ang issue ko sa stock kapag nagbe-brake ako lagi, nawawala, nagpe-fade.
Eh, subukan ko ito, floating tapos dual piston na. Tingnan natin kung mag-i-improve. Yun, kakabit ko na to. Kinabit ko na to dati pero hindi nag succeed, kaya ire-reinstall ko ngayon. Yun, peace. Bale, itong caliper yung una kong kakalasin pero magtatagas siya. Kaya kailangan ko i-bleed pero hindi ko na isasama yun sa video kasi ibang content yun. Hahaba na masyado yung video <clears throat> kapag sinama ko pa. Timelapse ko na lang. And yun, na-install ko na yung caliper na RCB o Racing Boy. Pero hindi siya totally plug and play sa part na to. Kasi binend ko pa to ng onte papasok. Kasi nga dito sa holder niya. Ito, hindi ko sure kung mag-upgrade ako nito ng mga nabibili sa Shopee na aluminum. Pero yun nga, hindi siya plug and play. Kailangan i-bend nyo ito pag ganun. And wala naman na akong planong ibalik yung dati. Kaya yun, binend ko na nga. <laughs> Tapos kakabit ko na lang yung rotor disc. Timelapse ulit. Let's go! Bale, yan na yung naging itsura niya. Inabot na tayo ng dilim kaya <laughs> kumuha ko ng pang flash. Kasi hindi na makikita eh. Yan yung naging kinalabasan ng combination ng RCB na 2-pot caliper and itong floating. Floating naman talaga siya eh. Hindi gaya nung iba na nakikita ko. Ayun, magano. Ayun, pintura lang ito, floating talaga. Ayun, oh, makikita mo, hati. Tapos doon naman sa problema niya dati, doon, Yan, dyan siya may problema noon. Ayan. Dyan siya may problema dati. Bumabangga yung dati. Ngayon hindi na. Ayan. Kita naman. Yung button dati bumabangga eh. Ayan, hindi na. Malayo na siya. Kasi yung sa single piston, malapad yung patayo niya na ano, lining. Pero itong two pot, hindi. So bale yun. Kung maggaganito kang rotor disc, Sokoyo na floating, legit naman na floating, pero mura lang to kasi stock size lang to. Kasing size lang nitong genuine na disc plate. Kailangan mong mag 2 pot na caliper, hindi pwedeng stock. So yun, hanggang dito na lang yung video natin. Peace.
I don't get what I want, I get what I need. Every single day I'm heading off to my dream, and I get everything that I damn well please. I don't give a damn if you all listening to me, cause I run it. I'm the only one that really want it. I'm the only one that's really on it.